Sunod na araw na naman ako babalik dito guys. Okay. Uwi na ako sa bayan ng Antipolo. Tignan mo guys, oh. Tignan mo yan. Kasi magbablog na naman ako. Okay. Hello. Sa mga kaibigan ko dyan. At sa mga barkadahan dyan. Walang pahinga si Lolo Kidlat. Pagod. Pagod. Tired. Di po bilang gitsugo eh. So guys, pack up na. Ayan oh. Loaded na oh. Loaded oh. Oh, loaded oh. Oh. Binor! Diyan ka lang. Okay. ten four.